What's up, mga kainsan? <laughs> Mga kainsan, magandang gabi po. Ay, inabot na tayo ng gabi din eh, pag-spray. Katatapos lang po. Ay, nadini din lang tayo. Maghahunting, hahunting po tayo ng ano, pagong. Gawa ng aapak po sa mga palay, delikado. Tsaka po, yung nambubutas ng pilapil, yung maliliit na ano. Pangalan na eh, maliliit na eel. Yan, marami na po dito ay. Nambubutas po. Binubulwang ang pilapil ay. Kuya Ago, lakad tilapia oh. Ah, walang Diyo, eh, tigok oh. Walang Diyo. Eh. Eh. Yun oh, ay, walang Diyo. Ah, nakapasok pa. Laki ay. Tigok na ay. Nakalangoy pa, Kuya Ago eh. Sayang, ang laki eh. Walang Diyo.
Nakaluwang na.
Baka nga eh. Yari na, deadball na eh.
May tama na dyan. Lutang yung butas.
Ay, lutang. Sumakasuot pa eh. Sayang. Laking pagong oh. Huli, mga kainsan oh. Yan, mga kainsan. Salot po sa palayan. Paghahunting po ng ano, ng pagong. Mga kainsan, laking pagong oh. Yan, mga kainsan. Ito po ang dumarami na naman sa lugar namin po. Pagong po.
Mga kainsan, may igat na maliit oh. Yun oh, igat. Mga kainsan, igat oh. Ari, oh. Ito yung sumisira din sa pilapil ngayon dito. Ayan oh. Igat ito oh. Ay, pagkabilis. Ayun oh. Ano, wala na. Ang bilis. Ang bilis eh. Pinitik lang natin ng kaunti eh. Pagkakabilis-bilis na igat na yan. Ay, ayun oh. Yung mga kaisan, sawa oh. Ayun oh. Yan. Ari oh. Ah, walang Diyo. Ayan oh. Ayun, ayun oh. Yun oh. Yun oh. Eh, kita ba kanina? Ayun oh. Sawa oh. Ayan. Kita niyo mga kaisan. Ah, ayun oh. Nahana. Maliit. May sawa. Maliit naman mga kaisan. Ay, mababagat na magiinom yan eh. Habol ng niyog yan. Oh, walang patawad. Isdaan ito ay. Wala man laang. Wala man lang natikbo ba? Mga kainsan, walang natikbo. Ang laking papan oh. At dumarami na nga pala ang eel dito. Ito mga kaisan, eel pa oh. Yan oh, palus. Yan oh. Yan mga kaisan oh. Nai po oh. Palus po, palus. Mga kaisan oh. May dalag mga kaisan oh. Maliit. Utoy pa ay. May dalag, utoy pa.
Ito mga ikinagagalit ng magsasaka mga kainsan. Nawawala. Dati po, pakadami po ditong pag-ong ano, pag-ong na Tagalog. Binabarakuhan po nito. Kaya po nagagalit yung mga taga dito. Yan po. Yan. Hindi ko na po papakita sa inyo panghuhuli. Yan po. Yan. Yan po ang bumabarako sa ating mga Tagalog na yan, huhulihin ko na po. Yan mga kaisan, huli na. Yan mga kaisan, yung pag-ong. Sumisira sa ating mga yan. Dati biro po dito mga kainsan, itong invasive na ito. Dito po'y nagkalat ang pag-ong dito. Pagkadami po. Ay binabarakuhan po nitong from snakehead nito. Ahas pagong. Ay nawawala na po. Kaya yung ating mga ninunong pag-ong nadididbul. Ito. Kaya marami pong galit dito. Marami pong galit ditong magsasaka. Yan. May il na naman mga kaisan. Oh, yan. Na ay, oh, dumarami na nga eh. Ito. Oh. Ayun, oh. Yan, oh, bilis. Yan. Mga kaisan, nakakalungkot. Wala na po tayong nakakasalubong na ano mga kainsan, na Tagalog, na yung native nating pagong. Yun, nakakalungkot. Ito pong lugar na ito po. Ito po ay puro ano po ito. Pag hindi po namin hinuhuli yun. Ito po ay pag ikaw ay ginabi dito. Ang dami pong ano, native na pagong dito. Kaya lang nakakalungkot, nawawala na oh. Nawala na sila. Ang pumapalit na po ay ang Chinese ano, turtle. Nawawala na po ang mga Tagalog. Kalungkot. Baka sabi ni Kainsan talagang wala di yan. Aba, ay talaga pong nakikita pa ninyo, nakikita po naman ninyo dati ah. May dumaang sa wadini oh. Yan, ngayon laang. Oh. Yan, labo pa ay oh. Yan. Walang diyo, ano kaya yan? Yan.
Sawa, oh, kita po ba ninyo yan? Bakas yan. Wala na pati palaka ako nakikita din, no? Din eh. Wala ako nakikitang palaka din eh. Marami pa sa bayan palaka ay kaysa sa dito eh. Sa mga pakislap, marami. Ay din eh, wala. Aba. Diyos ko po, pag hindi ka bubuka ka, hindi ka makakita ng palaka. Wala eh. Wala man lang ang palaka kahit isa. Ay, ayun oh, hito oh. Mga kaisan, hito. Ayan, kita ba ninyo? Yan. Ano, dadalihin ko na. Yan, hito. Huli. Huli. Yari. Huli man, iya. Yung taga kong iyoy. Huli yun. Iyo. Talagang huli. Iyo. Talagang, oh. Ay, ang dulo po na rin may kasamang gata. Iya. Huli. Ay, ari po'y, ari lang po nakikita kong palaka. Oh. Ay, kahit aso'y tatanggihan. Ii. Mga kaisan, laking dalag oh. Oh, pangganot na aray. Ah, yan, kita ba ninyo? Yan. Aba, pangganot na. Ano kaya madali natin? Aba, ay, sulyap tulingan na aray. Yari na oh. Ay, putsang gus. Walang Diyo. Teka lang, teka lang. Walang Diyo. Pagkakabulog-bulog ay. Yo, ay may tama oh. May tama. Huli. Pero hindi kulong. Iya, ay huli. Iya. Iya, ay bagay tatlong gatang laang ay. Tapos ay 3 kilong papaya. Solved na. Huli. Dalawa na. Huli. Bagay ka na rin dapil ay. Huwag kang maiinip. Matagal ang magdamag. Hanggang alas 12 lang tayo mga kainsan. Oh, eh. Nasa gitna tayo ng gubat. Talagang ari po'y bagong hasa po. Kahit 12 kilos na sawa. Kaysa hindi ka ba natatakot? Ay, ako po'y matagal ng takot. Matagal na po. Hindi po eh, wala po na may kakatakutan dito eh.
Sabi, ang hinahunting ko mga kaisan dito, santil mo. Diyan sa may tabing iyan. Yung sinasabi ko sa inyo. Sabi ay bagay santil mo laang ay. Yun po ay normal na dito sa amin. Sa gubat. Normal na ho. Yun po ay pag may ganun po gabay. Marami ka pong mahuhuli. Maganda nga po pag may ganun, santil mo po. Swertihan po yun. Jackpatan po ang huli. Daming gabay po yun kung tawagin sa amin gabay. Talagang sako. Yan, umarangkada na naman mga kaisan ng pag-ong. Yan. Yan oh. Yan. Yan. Oh. Yan. Oh, yan oh. Haba ng liig yan. Yan ang dumarami na po dito. Ay paano, huhulihin ko na mga kaisan. Hindi ko na ipapakita sa inyo. Yan pa isa mga kaisan oh. Yan, bali pa apat na. Yan mga kaisan oh. Yan. Likod na yan. Bali apat po ang nahuli na. May mga palaka pa rin naman po pala yan. Nakakain po yan. Yan oh. Yan. Madalang. Madalang po. Yung pa isa oh, bilis oh. Ang bilis. Yan pa mga kaisan oh, palima na pa oh. Ang bilis. Ha mga kaisan oh. Apat na po. Na ito pa yung isa oh. Paanim pala yung isa. Hindi po nadali natin yung isa. Ali po oh. Oh, ang dami pala. Punta ikaw dyan. Punta. 1, 1, 2, 3, 4, 5. Oh, lima na pala yan. Yung isa pala dapat pala paanim na. Babalikan ko po ito bukas na maaga. Ang dami na oh. Hahunting pa po tayo mga kainsan. Yan po ang peste oh. Aadobuhin po natin bukas yan.
Mga kaisan, mga dalag oh, sumasakat oh. Yan oh, laki, oh, laki. Sumasakat sila mga kainsan oh, laki oh. Yan, dalag po oh, laki. Yan, laki. Yan. Laki. Dalawa po. Ano ito? Laki. Nakakawala pa. Laki eh. Nakawala yung isa eh. Sumasakat po sila dyan eh. Laki po. Nawala yung isa eh. May taga na eh. May taga na yung isa eh. Wala pa. Eh, oh, takini. Laki ng pag-ong noon. Laki oh. Walang niya. Laki ng pagong eh. Nakapako pa. Ah. Ligat ay oh. Ah. Huli. Huli po. Naapakan ko. Laki. Yan mga kainsan, pang ilan yan. Yan, laki. Sumilip pa. Oh. Laki. Titiranin ko na po. Hindi ko na papakita sa inyo mga kainsan. Dami rin mga kainsan eh. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Eh, walo po. Apakadami. Kailangan mga adobo po yan. Walo. Ah. Bukas po natin ay adobo yan. Tsaka po tatlong dalag at hito. Bali siyam po pala. Meron po pa pala din eh. Bali siyam po pala ang pag-ungan. Oh. Siyam. Pagkadami. Yan. Biruin mo. Yan ang pumapatay sa mga pagong nating lokal. Eh. Grabe eh. Nasasakop na tayo ng China eh. Pambihira mga pagong yan. Invasive. Isang labasan laang po yan. Dalag at hito po. Oh. Dalawa. Hindi pa po ganun kalaki. Pero malaki na, pwede na. Tulog. Hindi ko na po huhulihin. Tulog ay. Hindi po ganun kalaki. Ating gigisingin. Yan po yun oh. Bilis. Sabi ni Loko ito ah. Sarap na sarap ng tulog ko eh. Gusto ko ba yung ganggabaraso? Talagang yung pagtaga mo'y napilwag. Yan, kita po'y pauwi na. Inabot na po ng mag 12 na po. Ay bukas tayo maaga po uli. Ay paano? Bukas ko na po lulutuin iyon. Gabi na. Ano kaya masarap na luto? Adobo. O kaya ay adobo sa tuyo na sobrang anghang. Yan mga kaisan, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. Stay humble and God bless. Peace. Bye. Salamat po. Ano? Salubong na. Salubong na, bunso. Dali, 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 dali. Dali, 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 dali. Dali, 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 dali. Dali, dali. Dali, dali, dali. Dali. Dali, dali. Yan mga kaisan, good night na po. Ah, ayan. <laughs> Safe na po tayo nasa bahay. Chappy, hello daw. Chappy. Chappy.